Blessed day mga kapamuso sa lahat ng mga nasa uh, kanya-kanyang mga tahanan at syempre sa mga kasama natin na naririto. Um, tayo po ngayon ay magkakaroon ulit ng devotion para sa ating prayer meeting at nais ko pong i-share sa inyo yung isang kilalang kilala, alam na alam na natin na verse at mar- maraming favorite ito. Sabi nila ito daw yung telephone number. Kung gusto mong tumawag sa Panginoong Diyos, 'di ba? Parang parang D J, kung gusto mong tumawag, mayroon kang problema sa love, tatawag ka daw kay Doctor Love. Ganyan. Pero hindi na ako nakikinig ng radyo ngayon. Pero ito, ito pong verse na ito ay Jeremiah chapter thirty-three verse three. And sa mga kasama ko narito, okay lang ba nabasahin natin ng sabay-sabay yung N I V version? one, two, three, go. Call to me and I will answer you and I will tell you great mighty things. Oh, nagkaiba-iba po sila ng version mga kapamuso. Ako na lang po ulit. Call to me and I will answer you, and I will tell you great and mighty things which you do not know. So, ito po sa Tagalog. Kung mananalangin ka sa akin, tutugunin kita at ipapahayag ko sa iyo ang mga bagay na dakila at mahiwaga na hindi mo pa nalalaman. Mga kapamuso, ito po ang ating title ngayon. Tumawag ka at sasagutin ka niya. So, ito po yung pangako ng Diyos. Sino mang tatawag sa Kanya, sasagutin kanya. Sasagot ang Diyos sa iyong panalangin. Pero, linawin muna natin. Pag sinabing ang Diyos ay sasagot sa iyong panalangin or tutugon sa iyong panalangin, ano ba yung ibig sabihin nito? Unang-una, hindi, hindi ito nangangahulugan na ibibigay ng Diyos yung lahat ng hinihiling mo sa Kanya, no? So, so magkalinawan lang tayo. So kaya i-define natin dito according to the context, ano ba yung ibig sabihin ng call to me and I will answer you. I will answer you. God will answer us when we pray to Him. Ano ba ibig sabihin nun? Hindi ito nangangahulugan na ibibigay ng Diyos ang lahat ng kagustuhan mo, lalong-lalo na kung ito'y makakasama lamang sa'yo. So ngayon, tingnan muna natin bago natin alamin kung ano ibig sabihin nun. Ito po yung pangako ng Diyos. Ano yung pangako niya? Sasagot ang Diyos kapag ikaw ay tumawag sa Kanya. Sasagot ang Diyos kapag ikaw ay nanalangin sa Kanya. Unang-una po, ito po ay pangako ng Diyos maging sa mga taong binaliwala siya. So, nung sinabi ni Lord na call to me and I will answer you, ang unang ka- kausap niya po dito yung mga taong bumaliw, bumaliwala sa Kanya. Naranasan niyo na ba yan? Yung nagpahayag ka ng damdamin sa iyong minamahal, pero binaliwala. Alam ko meron kantang ganun, di ba?
Binaliwala niya ako dahil
<clears throat> Iyon, hindi ko pa maintindihan yung tono nila, mga kapamuso. Sino ba kumanta nun?
Juliana. Juliana po.
Ah, hindi, hindi ko rin kilala. But anyway, so masakit yun, di ba, yung binaliwala. At ganun po yung sa context nitong Jeremiah chapter thirty-three, three, binaliwala siya ng mga taong gusto niyang kausapin. Sa katunayan, ito po sa verse one, ang lahat po ng babasahin natin nasa Jeremiah chapter thirty-three lang. Sabi dito sa verse one, muling nagpahayag si Yahweh kay Jeremias, samantalang ito'y nakabilanggo at mahigpit na binabantayan. Saan dito yung binaliwala si, si God? Actually, bakit ho nakulong si Jeremiah? Bakit siya binabantayan ng mahigpit? Dahil ho sa kanyang pangangaral. Kasi nagsasalita ang Diyos sa kanyang bayan sa pamamagitan ng propeta Jeremiah. Sinasabi ni God, magsisi kayo sa mga kasalanan nyo. Tumalikod na kayo, manumbalik kayo sa akin. So sinasabi ni Jeremiah yun. At, at ngayon, pag sinasabi ni Jeremiah, imbis na yung mga tao makinig, tumugon sa panawagan ng Diyos, nagagalit pa sila kay Jeremiah. Di ba maraming ganyan? Kaya nga sabi nila, the truth hurts daw. Pag, pag kinorek mo, galit pa. Meron ba kayong ganyang mga kaibigan na hindi ka napapansinin dahil kinorek mo? Meron tinatawag na constructive criticism, di ba? Pero dito ho, hindi lamang ho criticism yung ibinibigay ng Diyos, kundi warning. Pero imbis na makinig sila sa warning ni Jeremiah na directly galing from God, kinakulong pa nila. Binugbog nila, almost mamatay na, halos mamatay na. Binaliwala nila ang Diyos. Binaliwala nila yung mensahe ng Diyos sa kanila. Binaliwala nila yung babala ng Diyos sa kanila. But still, sabi ni Lord, call to me and I will answer you. Siguro dumarating sa punto ng buhay natin na minsan binaliwala natin yung, yung conviction ng Diyos sa atin. But the moment if we truly na tumatawag sa Kanya, handa siyang makinig sa atin, handa siyang tumugon sa atin. Pangalawa, according to context dito sa Jeremiah chapter thirty-three, ito po ay pangako ng Diyos maging sa mga taong pinarusahan niya. Yes, mga kapamuso. Kausap dito ng Diyos yung mga taong pinarusahan niya. Actually, paparusahan pa nga lang eh, kasi nagkakaroon ng propesiya si Jeremiah dito. Ito no, sabi dito sa verse four, so, so verse four, Ako, si Yahweh, ang Diyos ng Israel, ang nagsasabi nito sa inyo. Gigibain ko ang mga bahay sa lungsod ng Jerusalem at ang palasyo ng hari sa Juda upang gamiting tanggulan laban sa sumasalakay ng mga hukbo ng Babylonia. Papasukin kayo ng mga kaaway at marami ang mamamatay sa labanan sapagkat pupuksain ko sila sa tindi ng aking puot. Itinakwil ko ang lungsod na ito dahil sa kanilang kasamaan. So ito po ay propesiya, pero ito po nagkaroon ng katuparan. Alam, alam na alam na natin to kasi yung Ezra campaign, ito yung ito yung simula. Ito buo pa yung templo nila dito, hindi pa nasisira. Yung first destruction ng temple ng Israel, buong buo pa nung panahon na ito. So, nung lumusob yung Babylonia, doon nagkaroon ng katuparan yung sinasabi dito. Propesiya pa lang to pero hindi sila nakinig. So ngayon, ito ay sinasabi ng Diyos sa mga inabutan ng parusa ng Diyos. Actually, kasama nga sila ano dun, di ba? Kahit na sila Daniel ay tapat sa Diyos, pero isa sila sa mga naipatapon. Pero ito yung pangako ng Diyos eh. Sige, magkakasala kayo. Hindi kayo makikinig sa warning ko. Pero sabi niya, call to me, I will answer you. Matindi yung parusa, gigibain yung bahay, kasama na nga, nasira yung templo, pinalaya sila sa Jerusalem, maraming namatay sa kanila, matinding parusa ang ibinigay ng Diyos sa kanila. Gayunman, ito'y pangako ng Diyos sa kanila. Kahit pinarusahan ko kayo, paparusahan ko kayo, dahil hindi pa kayo nagsisisi sa mga kasalanan, ang pangako ko sa inyo, when you call to me, I will answer you. Kaya nga, mga kapamuso, bilang aplikasyon, ano yung ating aplikasyon? Tumawag na tayo sa Diyos. Ito po yung kailangan nating aplikasyon. Paano tayo tatawag sa Diyos? Unang-una, mapagpakumbabang tumawag sa Diyos. Kailangan mapagpakumbaba, hindi ma-pride. Diba? Yung parang, Lord, ang bait-bait ko naman, nagdi-devotion naman ako, bakit hindi pa rin ako sinasagot ng crush ko? Diba? Parang ma-pride yun. Mana para bang pinapamukha mo, deserve ko to. No, dapat pag sinabi nating mapagkumbaba, alam natin kung ano yung lugar natin. Diyos siya, tao tayo. Wala tayo kung wala ang Diyos. Wala tayong magagawa. Kilalanin natin yung pwesto natin. Kasi minsan, dumating sa punto ng buhay natin. Ako, aminado ako, dumating sa punto ng buhay ko yan na parang nasesermonan pa natin ang Diyos. Na parang sinusumbat pa natin yung mga ginagawa natin para sa Kanya. Naglilingkod naman ako sa iyo, ha. No. Kailangan mapagpakumbaba pa rin tayo. Hindi natin narinig yun.
kay Lord Jesus Christ, di ba, na parang sinusumbatan niya. Bagamat yung sinasabi nila, sabi nila yung "My God, my God, why have you forsaken me?" Eh naman ay may kinalaman naman sa Psalms twenty-two. Long story pa yon. So ibang topic na. Pero ito, tingnan natin yung supporting verse, Jeremiah chapter thirty-three pa rin. Sa verse six, "Ngunit pagagalingin ko silang muli. Hahanguin ko sa kahirapan ang Juda at Israel at bibigyan sila ng kapayapaan at kasaganaan. Ibabalik ko ang kanilang mga kayamanan at muling silang itatatag. Lilinisin ko sila sa lahat nilang kasalanan at patatawarin sa kanilang paghihimagsik laban sa akin." Salamat sa mga ka- aking mga sumabay sa pagbasa. So, ito yung pangako ng Diyos. Tumawag ka sa akin, humbly. Magpakumbaba ka. Mapagkumbabang tumawag. Ito pangako ng Diyos. Pagagalingin ko kayo. Hahanguin kayo sa kahirapan. Lilinisin ko kayo sa inyong kasalanan, patatawarin mula sa inyong paghihimagsik. Ito ay magkakaroon lamang ng, kapat, ng katuparan kung ikaw ay mapagpakumbabang tatawag sa Diyos. Ibig sabihin, hihingi ka ng tawad. Ibig sabihin, tatalikod ka kung ano man yung kasalanan na nakasakit sa Diyos. Tatalikuran mo yon at mamumuhay ka para sa Diyos. Kaya itong Jeremiah chapter thirty-three verse three, hindi ito yung call to me, pag tumawag ka sa Diyos, ibibigay sa iyo ng Diyos yung hinihiling mo. Context nito iba. Kung titignan natin, nagkasala ka, sumuway ka sa akin, sabi ng Panginoong Diyos, pero magpag, lumapit ka sa akin, tumawag ka sa akin, magpakumbaba ka, makikinig ako sa iyo. Pangalawa, aplikasyon natin, paano tayo tatawag sa Diyos, magpasakop sa otoridad ng Diyos. Tignan natin sa verse two. Ganito ang sabi sa kanya, "Ako ang lumikha, humugis at nag-ayos ng buong daigdig. Yahweh ang aking pangalan." Tapos, yung kasunod dun yung verse three, di ba? Call to me and I will answer you. Titignan natin, bakit kaya laging ganito yung format pag nagpapahayag ang Diyos? Napapansin nyo, lagi niyang inuuna, ako si Yahweh. And then ako ang lumikha, ako ay makapangyarihan Diyos. Tapos ito na, ibibigay niya na yung mensahe. Bakit kaya laging ganon yung kanyang mensahe? Kahit actually sa Matthew chapter twenty-eight, mula doon sa verse eighteen, di ba? Yung verse nineteen and twenty, yung Great Commission, sinabi ni Lord Jesus Christ, ibinigay na sa akin ang lahat ng otoridad. Bakit kaya ganun yung format? Ipinapakita sa atin ng Diyos, ako yung otoridad, ako ang Diyos, ako ang Panginoon. Pakinggan nito yung mensahe ko, hindi nyo dapat ito baliwalain. Yun yung sinasabi niya rito. At bago niya sabihin yung call to me and I will answer you, I will answer you, pinakilala niya muna, ako ang Diyos na lumikha, humugis ng buong daigdig. Yahweh ang aking pangalan. Magpasakop po tayo sa otoridad ng Diyos. Ang ibig sabihin nito, gagawin talaga natin siyang Panginoon.
Hindi tayo yung magiging Panginoon niya. Siya yung magiging Panginoon natin. Kikilalanin talaga nating Diyos, si Yahweh, ang ating Panginoong Hesukristo at ang banal na Espiritu na nasa atin. Ngayon, bilang konklusyon, sa Jeremiah chapter thirty-three verse three, after knowing the context, yung story behind bakit pinangako ng Diyos yan, bakit niya sinabi, ang ibig sabihin ng tutugon ang Diyos sa ating pagtawag ay ang tiyak na pakikinig, pagtulong, pagpapalakas, at pagpapanumbalik ng Panginoon sa iyo mula sa pagkabigo at pagbagsak sa kasalanan. Ito po yung context ni Jeremiah chapter thirty-three verse three. Alam na ng Diyos, babagsak ang kanyang bayan, magkakasala ang kanyang bayan, paparusahan niya ang kanyang bayan. Matinding parusa. Pero, pag sila natutunan nilang magpakumbaba, tumawag sa Diyos, tutugon ng Diyos. Ang ibig sabihin ng pagtugon, again, una, makikinig ang Diyos sa iyo. Pangalawa, tutulungan ka ng Diyos. Pangatlo, palalakasin ka ng Diyos. At syempre, papanumbalikin ka ng Diyos. Yung restoration na tinatawag. So, hindi ito ibig sabihin, ibibigay ng Diyos yung hinihiling mo. Hindi ganon. Kasi hindi lahat ng hinihiling natin binibigay ng Diyos. Dapat nating matutunan yan. At kung talagang kinikilala natin na talagang ang Diyos ang Panginoon sa buhay natin, tutularan natin yung prayer ni Lord Jesus Christ. Lord, not my will, but your will be done. Ganon, dapat tayo tumugon sa Diyos. Pag tayo may hinihiling, pag sinabi ni Lord, no. Sabihin natin, Lord, your will be done. Kaya ang hamon sa atin mga kapamuso, huwag na tayong mahiyang tumawag sa Diyos dahil tiyak na tutugon siya, makikinig, tutulungan niya tayo, palalakasin at papanumbalikin sa oras na tayo bumagsak. Yan ang kanyang pangako sa atin. Tayo ay manalangin. Panginoong Diyos, maraming maraming salamat po dahil tunay, Lord God, na kayo ang Diyos na nakikinig sa amin. Alam niyo po yung aming mga nararanasan. Alam niyo po yung aming mga pagbagsak. Alam niyo po yung mga lahat ng ginagawa namin, Lord God. Kaya sa oras, Lord God, kung mangyari man, Panginoon, na kami ay bumagsak sa kasalanan, alalahanin namin ito, na kami ay tumawag sa iyo, magpakumbabang tumawag sa iyo, magpasakop sa iyong otoridad. Tapat ang pangako mo na kayo ay tutugon sa aming panalangin. Maraming salamat po, Lord God, sapagkat kayo ang Diyos na makapangyarihan na kayang gawin ang lahat ng bagay. Nais namin na magkaroon ng mabuting relasyon sa iyo, malalim na relasyon sa iyo. Makita sa aming buhay na tunay na kayo ay maging Panginoon at Diyos sa buhay namin. Salamat po, O God. Ito po ang aming panalangin sa pangalan ni Jesus. Amen.